Hello guys! So for today's video, ipapakita ko po sa inyo o lilibutin po natin ang Barangay Sagudsuron, Catubig, Northern Samar. Come on guys, samahan niyo po ako. Abangan niyo po ang mga video natin. Ito po ang aerial uh, shot natin dito sa aming barangay, Catubig, Northern Samar. Ayan, kung inyo pong makikita, napapalibutan po kami ng bundok. At meron din po kaming, uh, ang aming pong barangay ay nasa tabing ilog. Malawak ang palayan at merong uh, malawak din na nyugan. Ito po ang palayan dito banda. Ang papunta po dyan ay Barangay Magungon, Catubig, Northern Samar. So ayan, sa mga kapwa ko Sagudsuranon dyan, ito na po, ang ating barangay.
Andito po sa Ito po Ang ating drone shot dito sa aming barangay Sagudsuron, Samar.
diba? Magandang panahon ngayon dito sa lalong-lalo na yung mga nasa mama, Nasa malalayong lugar.
Ayan. naman po Natin, sobrang ganda.
Ayan, shout out kina Ate Mylene, Ate Aning, oy Ate Sandra, sila Ate Ikat, Shout out sa ato mga follower, pero dyan nagko-comment si Kuya Will.
Ayan. Diba?
Diba? Kulwiniyo an pasakay pag-ani kam didi kay uho haluag pan anihon ngadto sa tabok kulwiniyo, diba?
Pag-
Oh.
Dito naman po ay hanapin natin yung Barangay Inuburan.
Sa mga adto sa Harayo, sa Manila. Oy, si Padi G R, shout out na yan Padi. Eh, kuluwang ko kasi nga dan iyo house. Ayan o, Padi, adi na animo o si Rabian. Na ako mga parag-comment. Hala, pagkulo ka main si Kuya Mimi. Adi na ato Barangay Sagudsuron. Panguli kam inin June kay basi makakuratsa kam doon sa plaza oho. Mayo nag-urudyag. Makuratsa naman kam. Or chacha nga taglima an atras sayo an abante. <laughs> Ayan. Shout out otro kara Kuya Hel, Admana family. Adinan ato barrio. Ang pinakamamahal nating Sagudsuron. Yung area na po yan ay papunta po yan ng Barangay Gibuangan.
Ayan, ang salog. Mm, di ba? Lubog. <laughs> Adto naman, papunta po yan sa Barangay Libon. Ayan. Wow. Niyan, adi naman kit banda sa Mayaon, ah, eskwelahan dapit. Adi na po ini sa sulod san baryo. O ayan, shout out kay Sir Wilnor Tenedero. Ito ang kanrabalay, Kulaw. Nga di naman si kadi kara Kuya John, ito kara Kuya Hel. And kay Susan, ayan o, kitang-kita niyo balay, Ate Mylene, shout out. Di ba? Shout out sa inyong lahat dyan. Gabay sa isan view ho sa ato baryo. Yadto ang simbahan, yadi ang eskwelahan. Hala, pamilian na la sundon kung nanon color san iyo balay.
<laughs> Ngaday, ngaday, patubang tangaton. Ayan. Sige, kaway-kaway, yan na. <laughs> Forward. Hato na la, oh. <laughs> Ay, masayo na nakpagmarites kung sino na to. <laughs> Rotate na. Hmm. <laughs> Hi.
So ayan guys, pinakita ko na po sa inyo ang ating barangay para po hindi nyo ma-miss, lalong-lalo na po kung kayo po ay nasa malayong lugar. Uh, do not forget also to share this video if you like this. Kung nagustuhan nyo ng sobra, pwede rin po kayong mag-comment or mas maigi po na mag-follow and mag at mag-share po sana kayo ng mga videos natin para meron po tayong pang-load, pang-upload. <laughs> O di ba? Baka naman kasi merong may mag-send ng GCash dyan.
Strong wind.
Hindi mag-comment na kaagad kung anong cellphone number natin para may pang-load tayo. <laughs> Ayan na guys, thank you for always watching and supporting my uh, channel.
Mahangin kasi.
Again, this is Aisa Barro saying, mag-ingat po kayo palagi. Sige, continue watching lang guys. Meron pa naman. Uh, basta wag niyong kalilimutang i-hit yung button na follow, share, and like. Thank you guys. Sana nag-enjoy kayo.